Welcome to Amore Vlogs! <laughs> Guys, napakita ko sa inyo yung puto na binili natin. Yung putong kapatid ni Putakte. Okay? Ito na nga mga kapatay gutom. Nilalatag ko sa inyo yung napakasarap na mga puto. Ito yung kuntsinta dito sa amin, guys. Guys, kakaiba yung kuntsinta kasi dito. Iba yung kuntsinta, guys. Ito yung ata yung kuntsinta na nilalagyan ng parang yema eh. Guys, may yema siya.
Wala, wala.
Ito yung kuntsinta, guys, na nilalagyan ng yema.
Maynila, guys.
Guys, dito. Hindi, meron din dito, man.
Eh, wala nga.
So, ito yan, guys. Ayan yung kuntsinta. Kuntsinta. Yan. So, makikita nyo, guys. Kuntsinta yan, guys. Tapos, meron din tayong puto, guys. Ang sarap ng puto. Patikman ko na yung puto ng ina nyo. Ayan ang puto, guys. Puto. Guys, dalawa yung puto. Nakatatlo to ang puto, guys. Nakain na natin yung isa. Ang sarap, guys. Ibang klase yung gawa ng puto dito, guys. So, ayan ang ating mga kakanin. Ito yung mga masasarap, guys, na kinakain. So, lagyan natin siya ng nyog. Lagyan natin siya ng nyog, guys, para ma-appreciate nyo kung gaano ganda, kung gaano ka-presentable, guys, guys, guys. So, lagyan natin ng nyog. Yan, lagyan natin ng nyog sa ibabaw. Ang sarap, guys. Ang sarap. Lagyan ko ng nyog lahat, wag. No, wag. Yan, guys, yung nyog. Lagyan natin yung mga kuntsinta. Ito yung kuntsinta. Grabe, guys. 50 pesos lahat to, guys. Pero nabawasan na namin ng dalawa. Guys, dalawa yung nabawas namin dito. 50 pesos, di ba? Hindi na masama, guys. Pero ang sarap, guys. Panalong panalo, guys. Panalong panalo yung sarap, guys. Ibang klase yung puto. Sarap ng paggagawa ng puto, guys. Putong-puto talaga, guys, eh. Yan, ang dami nating mga ano. Love it, guys. Ang sarap. Ay, ang sarap. Ang sarap, guys. Alam ko may yema to, guys, sa ibabaw, eh. Yan, ang sarap, guys. Nakita nyo ba? Ang sarap ng puto. Putong-puto talaga, guys. Ang sarap. Nakita nyo? Look at the puto. May gali balbon. Ang sarap ng puto, guys. Ang sarap ng puto. Grabe, puto't kuntsinta. To the highest level yan. So, tikman natin yung kuntsinta, guys. Hindi ko pa natikman yung kuntsinta. Natikman ko lang kanina yung puto talaga. Ang sarap. So, yan, lagyan natin. Tikman natin yung kuntsinta kung masarap. Tapos, dagdagan pa natin ng ano, nyog. Hindi nagtipid si kuya sa nyog. Kasi yung nakaraan bumili ako, guys, nagtipid si kuya sa nyog, guys. So, ito hindi. Yan.
Sarap! Ano, ang sarap, guys. Grabe, ang sarap, oh. Puto't kutsinta. Ala, ang sarap, guys. Ang sarap. Guys, ang sarap. Panalong panalo, guys. Grabe, ang sarap. Tikman pa natin, guys, ha. Para hindi tayo mabitin. Kasi di ba yung ibang kutsinta, guys, malalambot. Ito, solid. Sarap. Guys, ang sarap. Sana kung may yema to, no? Malamang merong yema, hindi lang pinalagyan ni Mahal. Ang sarap, guys. Grabe, panalong panalo sa 50 pesos, guys. Ang sarap. Grabe, sarap. So, yan, shinare ko lang sa inyo kasi napakasarap, guys. Ito naman puto. Kuha naman natin itong puto, guys. Yung puto naman. So, lagyan natin ng ano, sarap, guys. Yan, sarap din, guys. Lahat masarap. Sobra lahat masarap, guys. Ang sarap niya, guys. Ang sarap. Grabe, guys. Ang sarap talaga. Sobrang sarap. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, guys. Simpleng-simple. Ang sarap. So, kainin natin ulit, guys. Tikman natin ulit. Ayan, oh. Ang sarap. <laughs> Ang sarap kasi ng niyog. Hindi tinipid, guys. Hindi nagtipid si Manong. Pero gusto ko matikman yung ganito, guys. Yung ganitong kutsinta. Yung merong yema. Yung merong yema, guys. Sobrang sarap kasi. Puto-puto. Puto ng ina nyo. Ang sarap. So, yun, guys. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kasarap yung puto. So, bumili na kayo ng ganito pag mayroong ganitong tinda sa inyo, guys. Hindi kayo manghihinayang, guys. Sobrang sarap. Bye-bye.